Hello! Sino mas mabilis sa dalawa? Motor o sasakyan? Two wheel ba ang pinakamabilis o four wheel? Hindi na natin kailangan na gumamit pa ng totoong sasakyan o totoong motor. Ang kailangan lang natin ay si Waze ang makakapagsabi kung ano, kung sino ang pinakamabilis sa dalawa. Eto, gamitin natin si Waze. Sasakyan, eto sasakyan, four wheel ang gamit natin, fourteen minutes. Search tayo. Isa lang ang pupuntahan natin. Ito, punta tayo sa Fifth Avenue, sa Taguig, sa B G C. Fifth Avenue. Tandaan nyo, Fifth Avenue, walang lamangan. Kung sinong mas mabilis, kung four wheel ba o two wheel. Calculating route. Cal- calculating route. Yan, twenty-three minutes sa four wheel. four wheel siya. twenty-four minutes. Yan, tandaan. Parehas lang yan. Papalitan lang natin ng vehicle. Two wheel naman tayo. Two wheel. Punta tayo sa setting. Dito sa pinakitaas, sa kaliwa. Navigation. Punta tayo sa navigation. Tapos, punta tayo sa vehicle details. Vehicle type. Punta tayo sa motorcycle. Kanina ilang minutes? twenty-four, twenty-five, twenty-four ba? Ilan sa motorcycle? Sa motorcycle naman tayo. Pinalitan natin motorcycle. Ito, ito na yung motorcycle. Kung ilang, ilang minutes. Kanina, twenty-four, di ba? Ito, motorcycle naman. Ayan, sixteen minutes lang ang motorcycle. Hindi na natin kailangan na oh, walang dayaan na, Fifth Avenue yan. Yan, yan din yun. Pinalitan lang natin ng vehicle. Ayan, oh, Fifth Avenue. Kung sa may sasak kung sa sasakyan kanina twenty-four minutes, sa motor sixteen minutes lang. Oh. Pinakamabilis ang motor talaga sa ang ang tatalo sa sasakyan ay motor kasi nakakasingit. Sa EDSA yan, sobrang traffic yan, C five yan, yung mga main road. Osmeña Highway, ito pa, yung mga C, yan, mga yan. sixteen minutes. Yung isa, tingnan natin yung four wheel private.
Punta tayo sa navigation. Palitan natin ulit. Ay, notification pala to. Navigation tayo. Palitan natin ng vehicle details. Punta tayo sa private. Ayan, napalitan na natin. Maglo-loading lang yan. Hintayin natin. O, twenty-three minutes. Yung isa sixteen minutes. Mga taxi kaya. Ang bilis ng mga taxi eh. Subukan natin taxi. Punta tayo navigation. Private. Punta tayo sa taxi. twenty-three minutes. Baka mas mabilis sa taxi. O tatagalan nila, babagalan nila para mabilis ang metro, para matagal ang metro. Para malaki babayaran. Para, oy, mas mabilis ang taxi, oh, twenty-one lang, oh. Taxi na kayo. Yan. Sa Grab kasi, lugi kami pag na-traffic kami ng mga ilang oras, mga twenty, mga dalawang oras, tatlong oras. Tapos ang babayaran lang nila one hundred fifty, dalawang daan, ganun. Dati sa Marikina, yung event dyan sa L B, L G B T, dyan sa Marikina, inabot kami ng dalawang oras kalahati, ang binayad lang ng pasahero, two hundred lang. Ubos yung gas ko eh. Yun talaga yung luging-lugi. Wala eh. Yun na, minsan minamalas-malas eh. Tinawag ko nga sa Grab eh. Wala silang magawa eh. twenty, wait na save. Balik na tayo. Hindi na natin kailangan na mag-test mag-test run, test. Mag-dry run ba o ano. Yan ang magpatunay. Si Waze na lang ang makakapagsabi. Si Waze medyo accurate yan sa traffic. Uh, pagka talagang hindi gumagalaw, may accident, madedetect niya yan eh, sa G P S eh. Kung may accident yan, makikita niya matraffic, padadaanin ka sa, paiikutin ka. Yun, yan si Waze. Ganyan si Waze. Ganda ang motor. Pero, ingat-ingat lang kayo sa motor. Talagang doble ingat kayo dyan. Kayo hindi dikit sa truck, sa bus. Yan sa training namin na huwag didikit sa bus, sa truck. Ang dapat i-avoid, na huwag didikit. Huwag kayong sisingit sa truck. Yung mga iba matatapang eh.
Hindi na kailangan na mag-test drive, test drive, test drive, test drive na kung sino mas mabilis. Yung angkas ba o Grab o, o two wheel ba o two wheel ba o four wheel. Yon. Thank you.